So hello mga lods. Magandang magandang hapon. Ayan, so ngayon kain po tayo. Uy, bawal ka nga niyan. So, ayan. Para lumusog, ano tayo, tumibay. Bumili ako ng maraming prutas. Shout out sa lahat dyan. Mega mega shout out. Mukbang. Kalahati ba to? 2, 4, 6.
9 lang yan.
Ha?
9. 9.
Saan yung iba? Iba yung 10 sa'yo, di ba?
150 lang pinadikas ko kasi may ano. Yung ano.
Di 20 sa'yo.
Hindi yung ito, ano?
Ay, charge.
Charge.
May charge pala.
Ayun ang ulam.
So, ayan.
Lagi. May utang pa lang ako sa'yo.
Mukbang, mukbang, mukbang.
Mukbang. Bubili ka ng sisig.
Iyo. Ta. Oh, dilaan mo to ta. Ayan, na. Ya, kaya na nagdilaan.
Mukbang tayo, sustansya kasi ito mga idol.
Kunwari ako mag-vlog ta. Ta, kunwari ako mag-vlog ta, kakain ng ta.
Sarap.
Ibabad ko lang sa saglit. Pakitang gilas sa social media.
Sunod, titira na ako sa maraming prutas na libre.
Kulang pa pala sa akin yung 1 kilo.
Hi guys! A day of my life tayo guys, mga kabagagnaw. Nakita niyo itong prutas or gulay. Ay, prutas pala. Gulay lang pala to guys. Subukan natin magmukbang nito guys. With bagoong. Oh, hilaw pa yan. Hindi pa luto. With sili. Hang.
Ito pa. Mumukbangin natin yan mga ka-idol.
Ito, kainin natin yung okra.
Mansanas na naman yung mukbangin natin.
Subukan natin to ha.
Nagbablog.
Oh, hilaw to.
Hello daw. So ayan mga ka-idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating channel.